Sound check tayo mga boss. Tignan nyo yung setup natin. Setup, uh, two by four setup. Hey, dali. Ito yung setup natin ngayon mga boss. Dalawang D fifteen na mid, apat na D eighteen. Kaya, dali. Yung laman nitong mid-high natin mga boss, yung uh, Jackhammer one five seven, dalawa. Tapos ito, yung mababang wattage lang na Tosunra, yung nine hundred watts. Itong nasa mid natin, uh, gitna. Tapos ito, uh, eighteen Live Pro. Ito yung mga nagda-drive niyan mga boss. Ito, ito, ito. Mga nagda-drive niyan. Meron tayo ditong Joson mixer na four plus. Ace C E five pang mid-high natin mga boss. Uh, crossover Joson, equalizer Joson, dual uh, equalizer. Tapos meron tayo ditong pang sub na yung sa taas, yung Tosunra ang dinadrive nito. Dapat nakikita ko. Tapos uh, Joson Sun three point zero ang nagda-drive niya, uh, dinadrive nito mga boss, yung Live Pro na one K watts. Yan. Yung connection natin dito sa likod mga boss. Kadri. Yun nga, yung connection natin, uh, mid-high to. Yung C A five natin, mid-high. Tapos ito yung sa Tosunra na mababa lang yung watts. Tapos ito naman yung sa one K watts na Live Pro. So ang ginawa ko dyan mga boss, bale dalawa yung pang sub natin. Ang ginawa ko dyan, nag-link. Ito. Yung link na yan mga boss, kapag uh, meron kayong ganyan, pwede kayo mag-multiple na power amp. Kahit ilang power amp yan, basta merong link mga boss, ay pwede kayong dumagdag ng dumagdag ng power amp mga boss. Ito yung connection mga boss. Gumamit tayo dito ng wire na ledge mga boss. Para apat yung nakalagay dito mga boss. Ito yung connection natin. Mga naka-speak on. Hindi natin susukatin yung lakas nito gamit yung styro na may bote. Kasi nandito tayo nakaset up sa kalsada mga boss eh. Hindi tayo makakapaglapag ng uh, styro dito para masukat yung lakas niya kung gaano siya kalakas. Eh, itong box na to mga boss, hindi naman siya pang battle eh. Pang ano lang to, pambahay lang ni client. Ayan, pambahay lang yan mga boss, D C eight. Kaya hindi siya nilagyan ng malakas na masyadong uh, speaker.
Remix.